ate. Hmm? ka? Muli ko sa akong bukid. At manam ako, manaman ko sa ano, bukid doon sa syudad. Tapos <laughs> bukid nga bukid. Doon ka sa Otter okay, Melon Bukid. Mm. Okay, bye! bye. bye. Naigat ka doon. Oh. Ay, dito pala, pikita. ako asa doon. Bye, guys. Bye, guys. See you bye, next vlog. Yeah, see you vlog. I know. Oh, <laughs> <Bye>. <laughs> and gracia